Tayo.
Happy birthday nga pala sa Eddie!
Uh, birthday ko ngayon.
<laughs> Oo, oo. Uh,
Ayan, nasa labas kami. Ay, walang bumabati sa akin. Kung hindi ko nga sinabi, hindi mo maalala, di ba?
di, papunta pa lang ako dito, babatiin na kita.
Ay, hindi, totoo, totoo, totoo. Hindi mo naalala, di ba?
Alam ko yung birthday.
Hindi, totoo, para alam nila. Totoo, di ba? Hindi mo naalala. Ngayon, dahil, dahil hindi mo naalala, tatry natin sa labas. Total, walang nabati sa akin ngayon. Puro Facebook. Facebook, kunti lang sa personal. Magpapabati tayo sa nadaan. Ano?
Oo.
Sabihin natin, Kuya, ate, birthday ko na, batiin mo naman ako. Ano? Tama?
Tama, tama.
Tama. Tatanungin natin ang mga nadaan dito. Ayan, oh. Mga dumadaan. Ayan. Tatanungin natin, habang nagkakape kami dito sa labas, sa, sa labas ni partner, eh, mag-ano tayo, mag-scout tayo dito ng nadaan. Kuya, kuya,
Kaya, may birthday mo.
birthday ko na, batiin mo naman ako.
Oo, birthday niya kasi.
Oh, birthday ko na, oh.
Okay, birthday.
Yo, <laughs> nakaisa na tayo. Birthday ko na, hindi mo ba ako babatiin? Dito, te, birthday ko na, te, batiin mo naman ako. Batiin mo naman ako, birthday ko na. Te. Are, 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 isa, are, isa, are, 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 isa. Mag-aaral.
Ay, nag-aaral.
Bade, may sabi na sa'yo. Birthday ko na ngayon, oh, batiin mo naman ako.
Birthday.
Yun! <laughs> Isa! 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 Pare kayo, pare kayo, may sabi na sa'yo, pare kayo. Hindi kayo lahat, pare kayo, pare, may sabi na sa inyo. Pare kayo, batiin niyo naman ako, birthday ko ngayon eh.
Birthday happy birthday ya.
Yun! <laughs> Ah, pare kayo, birthday ko ngayon, hindi niyo ako babatiin, oh. Ayan, yun. Thank you, thank you. <laughs> Tawa si Butche. <laughs> Tawa si... Ah, si nanay, si nanay, si nanay. Nay! Batiin mo naman ako, Nay. Birthday ko ngayon eh. Iyo. <laughs> Yun. Yun. Wala.
Tama ka, nakakarami ka, utoy.
Nakakarami na ako, nakakarami na.
Nakakarami ka, utoy.
Nakakarami na.
Ilang beses na yan. Ito, ito naman.
Ay, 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 ay. Yung nadaan, yung dumadaan. Te! Te, may sabi lang ako sa'yo, te. Te! Inas, may sasabi lang ako, te. Inasmigar tayo, pare ko. Inasmigar. Ay, si ate, si ate, si ate.
Na,
Te, batiin mo naman ako, te. Birthday ko ngayon eh. Yeah.
Yo!
<laughs> Are, isa, isa, isa. Yan, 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 isa, isa. Babatiin tayo niyan.
Talaga.
Hi, Princess.
Kiss yan eh.
Gusto ko yung malapitan. Ba- batiin mo naman ako, Princess. Happy birthday. Yeah! <laughs> Thank you. Um. Uh, binati tayo. <laughs> Nakakarami na ba tayo?
Nakakarami ka na, Utoy.
Kapag tayo naka twenty person, sa pilitang pagbati, ano tayo, yung papasok tayo. Ano?
Oo.
Pero pag walang bumati sa akin, hindi ako papasok. Dito tayo sa bahay. Are, are, si nanay nakapayong. Te, birthday ko ngayon, te. Batiin mo naman ako. Iyo. <laughs>
Oh.
Boy, pare ka, boy. Birthday ko ngayon, di mo ba ako babatiin? Ha? Di mo ba?
Yung matagal na ano, happy birthday. Yung matagal na happy birthday.
Di mo ba babatiin? Iyo. <laughs> Are, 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 estudyante. Te, birthday ko ngayon, batiin mo naman ako. Uy. Iyo. <laughs> Nakakarami na tayo, nakakarami na, nakakarami na, nakakarami.
Kaya, Utoy. Ilang beses na yan? <laughs> Ito, ito naman.
Tatay, si tatay, si tatay. Hindi natin. Tay, may tatanong lang ako sa tay. Birthday ko ngayon, tay. Batiin mo naman ako.
Delikado na.
<laughs> Birthday ko tayo ngayon. Ah, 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 ah,
Ito ka mo, tutok ano yan.
Happy birthday.
ah, ah. Yan, si tatay, oh.
Birthday nga ni Bye.
Yan, thank you.
Birthday niya ngayon.
<laughs> The birthday boy. The birthday boy, boy. The birthday boy. The birthday boy. Birthday boy. The birthday boy. The birthday boy. The birthday boy. Yun lang. Tamang hugas, tamang refill. Ano to? Mineral purified. Purified.
Ito po ang ano nila, love.
The birthday boy. The birthday boy. The birthday boy. Buddy, may sabihin ako sa'yo, buddy. Batiin mo naman ako, birthday ko ngayon. Oh.
Snubber. <laughs> Snubber.
Na.
Batiin mo naman ako, birthday ko ngayon. Yeah! <laughs> Batiin mo ako.
Kiss mo naman.
<laughs>
Kiss mo naman sa lips. Kiss na lang kita.
Kiss, kiss. Oh! <laughs> Sabi mo, happy birthday, Ahhlove!
Happy birthday, Ahhlove!
<laughs> Oh, baby, mag-iintay ng babati kay Inday. Yeah, yeah, yeah. Kuya, ano sabi niya, kuya? Batiin mo naman ako, kuya. Birthday ko ngayon.
Ay, happy birthday!
Yun, yun. Bye. Pare kayo, bye. May sabi na sa'yo, bye. Batiin niyo naman ako, birthday ko ngayon.
Birthday.
Yun. Te, ikaw babati, birthday ko ngayon.
Happy birthday!
Yun. Te, birthday ko ngayon, batiin mo naman ako. Yun.
Yung.
<laughs>
Si Ahhlove. Lagi niyo supportahan si Ahhlove kasi ito yung pinaka the best na bayaw sa buong Pilipinas.
Birthday. Ah. <laughs> Mamaya na sa'yo, ha?
Kahit five hundred lang, pwede na.
<laughs> Ah, hoy, di mo ba ako babati?
Hindi script yan, ha.
Birthday ko ngayon?
Bayaw, hindi script yan, ha.
Oh, ay, batiin mo muna para ano.
Kain muna.
Oh.
Bayaw, hindi yan script, ha.
Ah, oh, hindi mo ba babatiin?
Walang, walang script yan, ha.
Hindi mo. Ah, wala script. Ikaw, hindi mo babatiin?
Binati na kita.
Hindi ko yung ano.
Ay, happy birthday, Ahhlove. Peace, bang bang.
Uh, kaya may, may tatanong ako sa inyo. Birthday ko ngayon, batiin naman niyo ako.
Nakapula pa kayo, Nay. Birthday niya yun, eh.
Oh.
Nagpa-vlog siya, oh.
Ah. Ay, sige po, salamat po.
Birthday!
Happy birthday!
Hello!